Ayan, recording na ba tayo? Recording na. Okay, so ayan mga master. Good morning po sa inyo lahat. Welcome back sa ating YouTube channel mga master. Actually, kanina pa ako nag-intro. Ang kaso lang, hindi ko napansin yung camera ko. Hindi niya binabasa yung memory card ko. So, ayun. Start na naman tayo ulit. Pero meron na akong ano, meron na ako na pick up no, papuntang Marikina to, two hundred one pesos. So, ha-, hinahanapan ko na lang ng kasabay para maka-proceed na tayo. It's either Marikina or Cainta. Yan yung hanapin natin. So ayan mga master, good morning, good morning, good morning. Ayan, nakalimutan ko na yung sa sinabi ko kanina pero ang tagal natin walang biyahe sa Lalamove, no? Ah, matagal na ako, mapansin nyo, wala tayong upload sa Lalamove. Puro Marilaque yung upload natin, tsaka yung camping natin. So, sa kadahilanan mga master na tinatamad talaga ako bumiyahe sa Lalamove ito mga past few days, few weeks. Kasi nga, after nung Pasko, sobrang baba ng fare na ni Lalamove. Napakababa na talaga. May nakikita pa nga akong thirty-nine pesos eh. Grabe yun. Sobrang baba nun, thirty-nine <laughs> pesos. So, ayan po ang dahilan kaya kung di ako bumabiyahe sa Lalamove. Kasi nga, kung bumiyahe din ako, tapos kukuha ka ng mga sobrang bababang booking, talo sa biyahe. Ayan, eh ngayon, kaya tayo bumiyahe kasi nga wala rin naman tayong gagawin na. Tapos na yung aking mga gawain. So, sabi ko, imbis na tumunganga, biyahe na lang tayo muna. Pero, siyempre, pili na rin yung booking na kukunin natin. So, ngayon, nag-long ride ako, no? Nag, nag-decide ako na mag-long ride. Ayan, papuntang Marikina nga. Sabi ko, hanapan ko na lang ng kasabay ito para hindi naman talo. So, eto medyo okay-okay pa ito nakuha natin booking kasi pumatak siya ng seven pesos per kilometer. So, pwede na. Kaysa naman sa three pesos, may nakita ko three point nine pesos eh per kilometer. Talong-talo na yun. Pababa na ng pababa yung fare ni Lalamove. So, ayan mga master. Update ko na lang kayo mamaya kung ano, kung makakakuha tayo ng kasabay. Eh, no choice. Kailangan natin kumuha ng kasabay nito kasi Marikina to eh. Hindi natin pwedeng ibiyahe ito ng isa lang. Kailangan may kasabay ito. So, ayan. Ang oras po ay quarter to nine ng umaga. Medyo maaga-aga pa naman. So, kaya ko, kaya rin ako kumuha ng long ride. Ang hirap hanapan ng kasabay. Sobrang hirap mga master. Tsaka ang bababa ng fare, oh. Imagine mo. Las Piñas, Cainta, one thirty-five.
Nag-double book na siya, oh. Wala pa rin kumukuha. Hindi ko rin kukunin yan hanggat di nagdadagdag yan. Pwede na yan, one seventy-five. Magdagdag siya ng plus forty or plus fifty, one eighty-five. Kunin ko yan. Las Piñas Cainta. So, so, ayan mga master, sa wakas nakakuha rin ako ng ano, ng booking. Pero one fifty lang to papuntang Cainta. Eh, same way lang din naman. So, titirahin na natin to. Maric Subdivision, Cainta. So, Manila ano. Tawagin natin to mga master. six kilometers. So, same way lang. Pupuntahan natin. Tawagan muna natin para alam nung kliyente natin na pupunta na tayo. Scooter po. Na ano po? Ah, kasya naman po kaya yan. Po? Natitiklop na. May lag-, may nakalagay po ba sa box, ma'am? Sitio Libho. Tama po ba? Libho. Ah, sige po, ma'am. Papunta na po ako. So, mga master, nandito na tayo sa ano, sa ating tawag nito. Pick up. Hindi ko alam kung anong gaano kalaki itong pipick upin natin. Scooter daw eh. So, tingnan natin kung ano. Dito na to eh. Tawagan natin. Parang malaki to ah. Pero, naku, ito. Malaki yata. Ang laki nga nito mga master. Pero kayang dalhin to. Shati. Ma'am, yan po yung ano?
Yan lang po, sir. Sir, ganun mo lang. Maliit lang yan.
Maliit. Okay. Buti binalot nila ng maayos. So, let's go, let's go mga master. So, dito po sa ano natin. Dito, kikita na tayo dito ng three fifty. No? Papuntang ano? Papuntang Marikina. Ayan. So, pwede pang tumaas to pag nakakuha pa tayo galing ng ano, galing ng Cainta. Papuntang Marikina ulit.
Ingat-ingat lang tayo, baka makasabi tayo eh. So, ayan mga master, medyo nahirapan ako kumuha sa ating pangalawang booking. Nabot tayo ng thirty minutes. Napakatumal. Hindi matumal pala, napakababa ng mga booking. No wonder marami mga rider na rin na nag-quit na rin sa Lalamove. At alam nyo ba, yung mga dating mga malulupit na vlogger sa Lalamove, eh, nakita ko iba na rin yung vlog nila. Hindi na rin Lalamove. Lumipat na sila ng ibang kulay. <laughs> So naglipatan na po sila, nag-M C Taxi na. Yung ilan na mga nakikita kong mga dating active sa Lalamove vlog. So parang tayo na lang ang natitira sa Lalamove, mga master. Nagtsatsaga. Ayan, so yun po ang dahilan. Siguro, alam ko na ang dahilan kasi sobrang baba na talaga ng fare ni Lalamove. And sa totoo lang mga master, mahirap na rin makasurvive dito kay Lalamove. Saka, ang dami pang buraot. Dumami lalo buraot. Napansin ko lang, dumami ang mga buraot na booking ngayong twenty twenty-five. Si Lalamove kasi nambuburaot din ng mga rider. Imagine mo. Saan ka nakakita? Ang base fare nila forty-nine. Pero merong booking na thirty-nine pesos. Oh, anong klase yun? <laughs> Di ba? Short ride thirty-nine pesos. Below, below ano? ten pesos below base fare. Anong klase yun? Tapos, ang fare ay bumaba na. Naging three pesos na lang. three point nine. Nakita ko kanina. Kinumpute-compute ko. So, yan po ngayon. No wonder, ang dami na nag-quit na mga rider ay Lalamove. At lumipat na ng iba. Nag, yung iba nag-M C Taxi na. And ako meron ako nakikita ngayon na bagong ano, bagong app. Ah, yung N L Express ba yon? Di ko maano eh. Ah, tingnan natin kung ano yun ah, kung sabi nila ma-, maayos daw, no? At sabi ng mga nag-comment, mas mabilis daw ang delivery compare kay Lalamove. Siguro kasi nga ano, ah, may baka mataas yung fare nila. So, obserbahan natin yung mga master. Aga traffic. Ang aga traffic. Guys, mag-alas diyes pa lang mga master. nine thirty-nine. Napaka-traffic. Oh, patay tayo dyan. Umaambon pa. Huwag naman sana bumuhos, maging ulan na to, no? So, yan mga master, ambon-ambon. Malayo-layo pa tayo sa ating drop off.
Oh. Ayan mga master. Mukhang masisira pa yung biyahe natin ngayon ah. Ang lakas ng ulan sa parteng ano. Doon sa pupuntahan natin, sa Marikina yata yan. Eto na mga master ang ulan. Diyos me, dito pa lang ulan na tayo. Ayan, umulan pa. So ayan mga master, nandito na tayo sa ano, sa ating drop off. Tingin ko ito na 'yon, Maric Subdivision. So tingnan natin kung ano, kung tama yung address. Magaan lang ito, ma'am. Ano lang po, one fifty lang. Tama ba? Teka, check. Checkin natin.
Baka wala kayong maabutan sa bahay.
Yun lang, oo. Oo, tama, one fifty lang. Sige po. Ah, picturean ko lang, mama. Ay, mahina signal dito. Okay. So, ayan, subok tayong kumuha ng kasabay nitong ano natin, papuntang Marikina. Dito sa Cainta. Subok lang, kahit na short ride lang. Pandagdag. Alright. So, hindi ko na, hindi na ako kukuha ng kasabay. Diretso ko na to kasi malapit na naman. Uh, ano na lang, eight kilometers away na lang. So,
Turn left onto Vargas Street, then your destination will be on the left.
ayan mga master, nandito na tayo. Hello po. Ah, ma'am, nandito na po ako sa ano. Anong number niyan po ng bahay niyo, ma'am? Number one po ba? Yakal? Ah, teka lang, ma'am. Hanapin ko six. Nandito na po ako sa may six eh. Ay, sobra na ba ako? Bungad lang po ng gate. Ayun. Opo, two oh one. Ah, sige, salamat po. Ay, ma'am, pwede bang picturean? Uy, signal. Wala, master, meron tayong nakuha booking papuntang Bacoor. Mababa to eh. Kaya lang, gusto ko makabalik na eh. one ninety-nine lang papuntang Bacoor. So, thirty-three kilometers pala to. Piste na to.
Anyway, sige, tingnan natin. Pabalik naman ng south. Tanungin natin kung anong pipick upin natin. Oh my God. Hello po. Hello boss, Lalamove po. Sir, ano pong pipick upin dyan, boss? Ah, damit. Oo. O, sige sir, papunta na po ako dyan. Okay, okay. Malapit lang ako sa'yo. Nasa ano ako eh, nasa P. Gomez Street ako. Kaso one way dito. Medyo iikot yata ako ng ano. Ah, sige boss. Okay, tatawag na lang ako. Dito yata.
Head northeast on Carnation Street toward Talisay, then turn right onto Talisay.
Hello po. Hello boss. Dito ba to sa may thirty? thirty Langka. Ah, sige boss. Ayun, sakto. Sige boss. Ay, mahina. Sige, sige sir, okay na to. Hmm, signal. Sir, ah, alas dose na ng tanghali, no? At nag-aantay pa rin ako ng kasabay nitong booking natin. Kasi hindi natin pwedeng i-diretso to ng walang kasabay to eh. Lugi tayo. Mababa kasi to. Kailangan meron tong kasabay na isa or dalawa. Basta importante two hundred or lagpas ng one hundred ninety. Pwede na to. Target natin Las Piñas. Yan, Imus pwede. Parañaque. Yan. Apat na drop off at saka pagkain to eh. Tsaka mukhang pupunuin yung lalabag natin nito. Sila na yung nag-decide na kasya sa lalabag eh. Tingin ko sobrang dami na ito. Pwede na sana to kaso ang gulang eh. Tsaka yung drop off niya, ideal naman. So same way lang. Ang problema lang, hindi natin alam kung kakasya sa lalabag to o hindi. Kasi puro restaurant ang ano nito eh. Drop off. Puro pagkain to mga master. Dito lang sa may De La Paz, so malapit lang. Agoy. Wala pa mga master. Di ba tayo binibigyan ng maganda-gandang booking? Uh, J P Rizal, okay. Ayun. So, nakuha natin mga master. Saan banda to? Ayan, no.
Your destination is on the right.
Dito lang. Ito lang oh. Sa likod natin mga master. Ayan, dito lang. Our destination is on the right. Lalamove. Dito lang to mga master. Lalamove. Saan ba yun? Um, teka, tingnan natin. Jonard! Hindi, nandyan lang kasi ako nakata <laughs> nakatambay. <laughs> Sakto lang. Hindi, nandyan lang ako sa tapat eh. Okay. So, ayan mga master. Sakto lang. Panalo. Ayan, meron na tayo. one eighty-five to. Pwede na to mga master. Kaysa kanina. Gulat siya. Ang bilis ko daw eh. Siyempre, nandyan lang ako sa tapat eh. Salamat. Eh, dito na tayo. Teka lang. Tingnan natin. Redwood. Levittown six. Redwood. Tao po. one thousand. Ma'am, parang kulang po, ma'am. Kulang. Opo. Ano, ma'am? Ah, oh, sige. <laughs> Salamat po. Ito po, ma'am. Okay. Papunta na tayo sa drop-off natin dito sa may Bacoor. At nandito na po tayo sa Las Piñas. Ayan, sana makakuha pa tayo ng isa, no? Para, ano, panabla sa gasolina. <laughs> So, ayun. Apat lang talaga yung target natin kasi long ride tayo. Pero, syempre, kung sa Bacoor, sana makakuha pa tayo pabalik. Para, ano, para hindi naman, ano, lugi. Ayan, so nakuha na naman natin yung goal natin sa unang biyahe natin ngayong twenty twenty-five.
Ang baba. So mababa lang po ang kinita natin mga master. Lagpas naman minimum, pero para sa akin mababa pa rin yun kasi ano eh, may gasolina tayo, one hundred thirty yung gasolina ko eh. one thirty ang ating gasolina. Yung top up wala naman, di naman tayo nagta-top up eh. Kaya huwag na natin ibawas yun. Gasolina lang, one thirty. So balikan, simula dito hanggang Marikina, tapos Marikina to Bacoor. Ayan, ma-, meron pa naman tayo three bars pa mga master. Kalahating half, half full pa, half full. Matipid na rin tong motor natin, no? Simula nung kinalikot natin to. Dati, pagdating natin ng Marikina, naggagasolina agad tayo dun eh. Ngayon, okay na eh.
Your destination is on the right.
Okay. Uh-huh. So, yan mga master. Ayun. Teka sir, ah. Suklihan ko lang. twenty, forty. Teka. Okay na po. O, sige. Salamat, boss. Ayun. Thank you. Yung ginawa pa niyang ano, two fifty. Thank you. Ang gulo ng pera ko. <laughs> So, ayan mga master, panalo rin yung biyahe natin ngayon. At least, meron tayong ano, meron tayong mga tip. Kahit pa paano. So, yung ano, galing ng Marikina, bali ginawa na ni sir na ano, two hundred forty. One. Ah, two hundred forty yung fare. Panalo na yung mga master, two forty.
Alright, so yun. Salamat, salamat sa tip. At least ano, hindi lugi yung ano natin, biyahe. Kala ko malulugi tayo. So, ay, bali yung papuntang pa, pauwi, no? Magkano rin yung kinita natin pabalik? Kumpitin nga natin. Para naman ma, ano tayo, ma-motivate tayo. one eighty-five plus two hundred forty. So, four hundred twenty-five din yung ano, kinita natin pabalik. Kumita din tayo ng ano, mga master, eight hundred pesos. Kahit papaano. Bawas natin yung gasolina natin na one thirty. Pasok pa rin naman sa minimum, no? Kahit papaano. Ayan. So, ayoko na palang kumuha ng booking, mga master. <laughs> Para may matirang top up tayo, no? Kung sakasakaling mabiyahe tayo sa susunod. So, yan po ang ano, ang nangyari sa biyahe natin. Ah, quick ride lang mga master. Ang oras po ay alas dos ng hapon. At tayo po ay pauwi na rin. O, tama lang yung goal natin, makaapat tayo na booking. At pasok naman sa minimum yung kita natin, no? Kahit papaano. Labas na lahat, no? So, ayun. Um, since na ngayon lang tayo bumiyahe, eh, magbabago tayo ng mga ano, mga game plan sa susunod na biyahe natin kasi napakababa ng fare ni Lalamove talaga. So, medyo sa totoo lang mga master, ha, ako hindi, sasabihin ko na sa inyo yung totoo. Mahihirapan makasurvive si rider ngayon kay Lalamove dahil sa napakababang fare talaga. Not unless na madiskarte ka din dito, no? Pero hindi lahat po ng naglalalamove eh kumikita ng ano, ng okay. Kasi syempre lalo na yung mga baguhan, no, hindi pa ganun ka ano sa diskartehan dito <laughs> kay Lalamove. Pero yung totoo niyan talagang ano, kikita ka pero hindi ganun kalaki, no? So tayo siniswerte lang tayo sa mga booking natin kahit papaano kasi nagtsatsaga talaga ako magantay ng ano, ng kasabay kahit papaano. Basta ang goal natin, every time na babiyahe tayo, kailangan makalagpas tayo ng minimum. Yun ang ano, yun ang goal natin mga master. So yan lang ang ano, ang biyahe <laughs> natin for today. So sakto lang, nakuha naman natin yung goal natin, apat na booking, no. Pwede pa naman kumuha kaso lang alas dos na eh. So half day lang naman tayo, di ba? So uwi na tayo muna. Next time na lang ulit.
Ayan, so maraming salamat po sa inyong lahat and Happy New Year po sa lahat ng mga kagaya nating nag-ano, nagko-courier service, no. Lagi po tayo mag-ingat sa daan at syempre gamitin natin ang malupitan natin diskarte.
Marami na.
Wala, apat lang.
Sa akin, tatlong booking lang to. O, pauwi na rin to eh.
Uwi na ako eh, wala na akong ano, kaka-drop off ko lang dito sa Bacoor.
Ah, saan kaya? Saan?
Galing ako ng Marikina.
Marikina. Marikina pa nga ako.
Ayan, saan yan?
Manila lang.
Ah, Manila.
Drop drop off to. Okay na.
Saan ka ba nauwi?
Valenzuela.
Ah, Valenzuela. So pagdating ng Manila, kuha ka pa pa Valenzuela.
Oo.
Wala, ang ano ngayon eh.
Malit.
Ang pangit ng mga booking eh.
Malit. Malit. Malit laman ngayon.
Maliit. Bigayan. May mak...
Pero okay na rin sa akin kasi mga binigyan din ako ng mga tip ba? Mga,
Okay lang, may tip.
oh, dalawang booking ko, pumapalo na ng eight hundred, tapos tapos ito, sobra isang libo na.
Pwede na. Meron pa nga booking, thirty-nine eh.
Oo.
Putang ina. Bad trip nga eh.
Hindi ko na kinukuha yan. Yung pag pag ako, inabangan ko yung pag lumalabas yung price na ano, yung application na, ay yung tawag na, yung ano, notification na highest price, abangan ko yan.
Oo.
Pag, pag lumabas yan, matik yan, mataas yan.
Oo. Wala, ang baba talaga kahit anong gawin eh.
Oo.
So ayan mga master, oh, kita mo. Kapwa natin Lalamove. Ingat sa biyahe, boss. Taga Valenzuela pa siya. Malupit. Yan ang mga malulupit bumiyahe. Mga long ride. Ganyan tayo dati. Nakikita ko yung sarili ko sa kanila eh. Mga tumitira na long ride eh. Oh, lahat talaga iniinda ng ano ng mga rider yung ano, yung baba ng fare ni Lalamove. Si Lalamove lang talaga manhid eh. <laughs> Siyempre ang gusto kasi ni Lalamove, mas marami siyang ano, mas marami siyang customer. Hindi niya naiisip na pag naubos si rider niya, kahit gaano karami customer niya, wala na rin yun. Useless yun. Di ba mga master? Dapat pantay lang. Dapat patas lang. Ang masaklap kasi dyan, talagang ano, nakapabor kasi si Lalamove sa ano, sa customer nila. So wala siyang pakialam sa mga rider. That's, yan po ang katotohanan. Pag sila nga nag-interview ng rider, malamang lahat ng interview nila sa rider against sa kanila eh. <laughs> Unlike sa ibang mga courier apps, no, may mga incentive, incentive pa eh. Dito kay Lalamove, wala.
Oh, so yun lang mga master, ah, nabanggit ko lang. Pero lahat po yung mga sinabi natin, totoo yan. No? Walang halong ano yan, biro. <laughs> Totoo. So yun lang. Maraming salamat po sa inyo lahat sa pagsama nyo rito sa biyahe natin. At lagi po tayo mag-iingat sa ating mga biyahe mga master. God bless po sa inyo lahat at mabuhay kayo. Bye-bye.